topic natin ang benepisyo ng pag-ehersisyo. Maraming klase ng ehersisyo, pero ito yung paglalakad. So, ibibigay ko sa inyo, bakit kailangan tayong mag-exercise? Una sa lahat, ehersisyo ang pinaka-importante para humaba ang ating buhay. Sino ba naman ang hindi gustong humaba ang ating buhay? Pangalawa, yung klase ng pagkain na kakainin natin. Siyempre, kung ano yung ipinasok mo, doon ka kukuha ng nutrisyon. So, dito mo kailangan yung mga munggo, gulay, isda, prutas. Ikatlo, kailangan mo ng tulog at pahinga. Kasi nakita nila yung mga taong kulang sa tulog. Mabilis tumanda yung selula nila. Mabilis din silang tumanda. At number four, kailangan rin ng check-up maintenance, parang kotse. Hindi ba ang kotse, laging chine-check up para prevention. Makita agad kung ano yung sakit. Yung ehersisyo ang pinaka-importante sa lahat. Kaya yun yung i-discuss ko sa inyo bakit kailangan nating mag-exercise. Ang exercise, hindi po ito option. Ito ay kailangan nating gawin. So, sinabi ko na nga, exercise, Pagkain, pagtulog, check-up. Kahit saan ho kayo mag-research ang apat na yan, ang laging kailangan. Ano ba yung mga klase ng exercise? Pwede walking, jogging, swimming. Kaya lang bihira naman may swimming pool. Ngayon, uso po ang cycling. Yung mga stretching, kailangan nyo pong gawin yan palagi. Sa mga luneta o sa ibang parks, may nagtatayichi okay din ang ballroom dancing, lalo na sa mga seniors. Kung medyo may kaya-kaya, mainam din ang golf kasi maraming lakad sa golf. Bakit kailangan mo nga mag-exercise? Kasi pag ginawa mong parte ng iyong araw yon mas may energy ka, gaganda yung mood mo o yung pakikisama mo sa ibang tao. Tsaka yung pagtatrabaho, nakakagaan kasi mas malakas ka. So, gusto mo nag-exercise para lumakas ka. Isa pang benepisyo ng pag ehersisyo nagpapagaling ng ating puso. So, para sa ating puso, sabi nga ng American Heart Association, ang walang ehersisyo ang pangunahing dahilan kung bakit nagkakaroon ng sakit sa puso. At yun namang nagkasakit na sa puso, halimbawa na heart, na heart attack, pinapagaling ang kanilang puso pagkatapos ng heart attack. So, nagsisilbing healing o pagpapagaling. Nakita pa nila yung ugat, pinalalaki at tumutulong na umiwas dun sa susunod na heart attack. Tsaka yung mga paglalakad o ehersisyo, di ba, ginagamit mo lahat ng parte ng katawan mo. So, kasama dun yung iyong heart muscle. At saka, kapag nag kayo, sabi nga ni Doc Willie, mas gumagawa ng panibagong ugat ang inyong puso. Yung tinatawag na collaterals, bagong ugat, para makadaloy na mabuti ang dugo dun sa heart kung may pagbabara. So, di ba, napakaganda ng Uh, ehersisyo sa inyong puso at sa inyong blood vessel. Tapos pa, yung paglalakad. Isa pa to. Kaya favorite example ko po yung paglalakad. Kasi isa, do, is, isa ito sa favorite ko at lagi namin ginagawa ni Doc Weedy. Kasi kahit anong oras, kung gusto mo umaga, pwede. Kung nasa trabaho ka, sa break time mo. Pwede din sa lunch break mo. Or yung iba naman, pagkatapos kumain sa gabi, e eh maglalakad-lakad. Yung iba, kung may treadmill sa bahay, okay din kung gusto mong mapag-isa. Number three, ito yung ehersisyo, yung paglalakad na pwede mong araw-arawin. Kasi merong mga exercises na yung mga heavy, ah kailangan mo pa ng 24 to 48 hours para makabawi yung iyong muscle. So hindi pwedeng everyday na gagawin. E eh, ang paglalakad, pwedeng araw-araw mong gawin. At saka, ang maganda din sa paglalakad. Um, hin 'yung ano, hindi ka sobrang pawis na pawis. Hindi ba? May mga exercises. Sa sobrang mong pawis, kailangan mo nang maligo. Eh hindi ba nakakahiya pag pagtalagang basang-basa ka. Ang maganda sa lakad, sabi ko nga, kapag break time ninyo, lunch break o kaya coffee break. Pwede ka maglakad sandali. Di pagbalik mo, medyo okay-okay ka. Suklay ka na lang ng konti. Hindi tulad na yung exercises, pati buhok mo basang-basa. Tsaka pag tinatamad ka, pagkagising, um, pwede kang maglakad. Kasi parang mabubuhay yung mga ugat mo, tsaka yung utak mo, yung nervous system mo. So mas magiging alert ka. At ang paglalakad din, ito yung oras para mag-isip ka kasi hindi ka naman pwedeng tumingin sa cellphone, madada pa ka. Walang emails dito, walang chat. So, yung iba, habang naglalakad, kung wala namang kausap, yun yung pagmumuni-muni o pag-iisip nila. Ito pa ang benepisyo. Bakit kailangan ng mga exercises? Nakita nila yung mga tao nage-exercise na papababa ang risk ng pagkakaroon ng iba't ibang cancer. So, mapababae, mapalalaki, na ibababa ang maraming risk ng cancer. Kung sa babae, halimbawa, breast cancer, endometrial cancer, uh, lowered ang risk. Pero ngayon, ang mga usong cancer, mga colon cancer, at mga iba pa, so nakakatulong yan, yung pagbaba ng risk. Tapos, Uh, ang maganda pa, kapag naglalakad kayo or nag-exercise kayo, maganda sa brain. So, nakaka-decrease o nakakawala ng stress, ng galit. Mas maganda yung mood ninyo. Sabi ko nga, lahat ng muscles gumaganda. Nagagamit. Mas tumitigas. So, in a way, mas lumalakas kayo. So, pag gumawa kayo ng inyong trabaho sa araw-araw, mas malakas na kayo. Mas yung bones ninyo mas matibay. Kasi pag matibay ho ang muscle nyo, mas hindi nababali yung inyong bones. At syempre, gusto natin, tamang weight tayo. Ayaw nating tumaba maigi. So, ito yung mga pampabawas ng calories. Yung heart na, banggit ko na po, yung mga hindi matunawan, yung mga nagko-constipate, hindi madumi. Pagkakain, maganda ho, maglakad-lakad para sa digestion. Tsaka sabi nyo, ako, may rayuma ako, hindi ako mag- lalakad o hindi ako mag -e exercise Mali po, mas kailangan yung gamitin yung inyong mga joints o yung mga dugtungan para, kumbaga nga, eh, mas nalalagyan ng oil, ika nga. Ang dami pang benepisyo, yung walking o kaya, eh, yung pag -e exercise Siyempre, ayon yung tumabaso tamang weight. Tapos, hindi, yung walking, ah, hindi mo kailangan ng special equipment nakakapagpababa ng bad cholesterol 'di ba pag na, nakitaan kayo mataas cholesterol nyo mataas ang inyong blood sugar 'di ba sasabihin mag-exercise maglakad ah, nagpapababa ng bad cholesterol nagpapataas ng good cholesterol pati po yung mga may high blood kailangan may form of exercise din so kasi nakakatulong nga ito sa pagbuka ng inyong ugat. At kahit nagkaroon kayo ng atake sa puso, sa part po ang paglalakad or exercise pagkatapos ng heart attack. Kasi kailangan palakasin ulit yung inyong heart muscle. So, napakarami po talagang benepisyo para din sa balanse ninyo, lalo na yung mga mahihiluhin o mabilis ng matumba. Kailangan ho yan. Tapos, yung, yung laging anxious or kinakabahan, pantanggal ho ito ng inyong kaba. Mas nagbibigay sa inyo ng kasiyahan. And next, sabi ko nga, para humaba ang inyong buhay, kailangan nyo ng uh, tulog. Yung tulog na marami na ho kaming video si Doc Willie, paano makatulog ng masarap. Siyempre, kailangan ididilim yung kwarto, walang gaanong ingay, tamang temperature, Pare-pareho ng tulog, uh, oras ng tulog at oras ng gising. So, panoorin nyo na lang po at isearch ninyo. Ang next po ay eh yung check-up or maintenance. Lalo na ngayon, kailangan meron tayong yearly check-up. Parang kotse. Ano ba yung kailangan? Pag check-up, edad 50 pa taas. Siyempre, kailangan mo na ng urinalysis, yung ihi, pinapa check blood pressure check up, part of the check up po yun. Blood test, magpapakuha po ng dugo at dadalhin sa laboratorio kada taon. Yung chest x-ray, uh, kada limang taon pwede na ho yan. Tapos dumadami na nga ho yung um, cases ng colorectal cancer. So, pinapayo nila ngayon, pag Uh, para may check-up sa colorectal, magsasubmit po kayo ng inyong dumi, yung tiyatag na fecal occult blood test. Titignan kung may dugo dun sa inyong dumi. Or kung meron po kayong gastroenterologist or doktor sa tiyan, yun po yung gastro. Kailangan po ng colonoscopy or sigmoidoscopy. ECG, part din po ito ng ating checkup yung ECG natin, kada tatlong taon, pwede na po kung edad 30 pataas. So, meron pong kanya-kanyang check-up ang lalaki at babae. So, kung edad 20 hanggang 45, syempre maganda, nagpapa-physical exam. Ibig sabihin, pupunta kayo doon sa inyong doktor. Ito pong importante, yung check-up inyo, kasi may sariling check-up din po na pang sarili, self-exam, ang mga kalalakihan. Ah, yun pong balls o yung, yung testicle ng lalaki, kailangan kinakapa po yun. Kasi sa edad 15 hanggang 34, medyo common po yung pagkakaroon ng bukol dun sa kanilang balls. So, kailangan maaga pa, makapa nyo na. Tapos, ah, pag age 46 to 60, bukod po dun sa pagpunta sa doktor, self-exam ng, ng balls, i-start na po yung prostate screening So, may blood test po dyan. At saka dun sa colon cancer screening. ba diba, sabi nga, pag edad 50, kailangan nag, uh, meron na yung mga, yung sinabi ko kanina, yung fecal occult blood test, saka colonoscopy. Pag 60 pataas, kasama na po lagi ang prostate, saka yung, yun din, parehong check-up din. So, may kanya-kanyang mga test. Pumunta lang po kayo sa inyong laboratorio. Meron pong, meron pong ano, complete na doon, sasabihin na lang sa inyo. Pero, syempre, yung doktor nyo, meron ding ibinigay na reseta sa inyo. So, ano, usually nakapackage na ho yan. So, hindi na ho kayo mahihirapang uh, mag, magtanong. Kasi usually, oh, ito na po yung routine na tinatawag. Sa kababaihan, ganun din po, may routine din. May routine sa blood test ninyo. Ang kakaiba lang, pag babae, syempre, titignan nyo yung height and weight kasi minsan, ang, ah, medyo mas mataba ang kababaihan. So, yung weight natin, gusto natin, ah, nasa tamang weight, pero sinasama na rin po yung thyroid test sa mga kababaihan. At ang importante, pupunta sa inyong OBGYN para maggawa ng um, maggawa po sila nung pag ang tawag ho doon, pelvic exam makita kung may infection. Tsaka sila na rin ho ang gagawa nung pap smear nyo. Tapos may mga blood test. Ito po importante din, ano? Ultrasound ng breast at tsaka mammogram. Uh, pag may lahi po, dapat um, yearly ang mammogram ninyo. So, yan po yung mga kailangan kung sa kababaihan. Idagdag ko na rin po kailangan, uh, lalo na edad 50 or pag nag-senior na tayo, may check up din ho kayo sa mata. Bakit? Kasi ah, maaring yung grado ninyo eh lumalabo na, tumataas na. Iwas ho tayo sa pagkakaroon ng aksidente. So kailangan malinaw lagi ang mata. Tsaka may check up sa katarata, yung mga macular degeneration, glaucoma, yung may diabetes, diabetic retinopathy. So yung mga mata natin, pagbiglang sumakit, nagkaroon ng parang Uh, may dumada ang mga ilaw o kaya dumami yung itim-itim, kailangan ho, punta na ho tayo sa ating doktor sa mata at kailangan din po, eh, meron ding ear check up kasi marami nga humihina ang pandinig, nagkakaroon ng baradong tutuli at marami sa atin may problema sa balanse or vertigo at sya ka, pag umiidad, nawawala po ang panlasa, sya ka pang amoy, so punta po kayo sa ENT doctor. So ito po ang mga paraan. Gusto ko pong humaba ang inyong buhay. Salamat po.